Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha, hi mama. Ha ha ha. Mga kabrum brum, may nakita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain, let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kasi naaawa kasi ako sa kanila, mga kabrum brum, pag nakita ko sila natutulog sa tabi ng kalsada. Bigyan ko talaga sila ng pagkain pag nakita ko sila. Let's go mga kabrum brum, bibili tayo ng pagkain, let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, pasok na tayo, let's go. Bibili na tayo ng pagkain, let's go. Ah, dito na tayo mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain, let's go.
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may five hundred pesos na pera. Ibigay na natin to natin kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
Ah, nandun si kuya mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka five hundred pieces na pera. Let's go. Dito siya mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, ibigay natin pagkain kay kuya. Let's go.